One. Birthday ng Oh, birthday niya.
Birthday ko.
So, swerte niya sana eh kasi kinancel yung school. So, walang pasok.
Araw, walang pasok.
Walang pasok ang elementary at saka high school. Umaraw. Di ba? Swerte para pinagbigay. Pagkatapos ngayong umaga, lumabas ang birthday niya sa ano, waiting seven thirty-one, oh, di ba? Napakaswerte po sana. Ang problema, hindi namin natayaan kasi nakalimutan ko dahil busy kami. Papunta ngayon dito sa S M Laoag. O, di wala. Ah, swerte sana ng birthday mo. Sayang. Punta kami ngayon sa S M Laoag. So, first time namin pumunta dito. Diba? Kasi birthday niya. So, bumaba lang kami kasi kakain kami ngayon. Bumaba muna kami. Masaya ka?
fifty fifty.
<laughs> Masaya na hindi.
Up, up.
<laughs> Kain tayo. Shakey's, Tokyo. Walang pagkain doon eh. Sayang. Sayang talaga. K F C, Shakey's, Kenny Roger. Saan tayo kakain eh? Greenwich. First time ko. Diba? Greenwich. Maganda yung S M Laoag. May Jerry sila dito. Oh, Jerry's. Jerry's.
Libre lang to, no?
Mm-mm. Mga gutom na mga yan, oh.
Sige na, kainin nyo. Magutom na kayo eh. Ayan guys, nandito kami ngayon sa Kuya J kumakain kasi birthday ng anak ko. So wait lang namin yung ulam ko, so wala pa yung ulam ko. Pamahiya. Masanay ka. <laughs> Sa kanya na. <laughs> Blow. Thank you. Ay, palagay na lang. Blow mo na, Ducky. Thank you. Busog ka na? <laughs> Ikaw, nabusog ka na? Sobra. Hindi na nil. Ako? Oo, ah, sobra. Hindi na nga naubos to, oh. Ha?
Paano to?
Hmm? Kainin mo na, ah. Alam ko naman takam na takam ka na. Ikaw na nag-order niya. First time namin pumunta dito sa S M, so hindi namin alam pasikot-sikot. Ayan, busog.
Anong usap? Tara na ah. Second floor.
<laughs> Ayan.
Mother, laro tayo?
Ikot mo na. Ayan. Tapos na kaming kumain.
Mother, layo, maglaro na tayo.
So, when? Tapos na kaming kumain.
Laro.
So, mag-iikot muna kami dito sa S M kasi first time namin pumunta dito.
Anong mag-iikot, guys?
Dahan-dahan.
Maglalaro.
Umuulan ba?
Hindi.
Pag anong ano, bakit ano?
Mag-ano tayo? Maglalaro.
Ay, ah.
Hanapin namin yung laro kasi first time namin. So, hindi pa namin alam yung pasikot-sikot dito. So, hanapin namin. Pero,
Ano, restroom mo? Restroom mo?
hindi. Ay, may Max pala dito.
Restroom.
Oh. May, marami pa palang kainan dito sa taas.
Yan kasi, yan kasi.
Oo, tas may supermarket pa dito. Ah. Hindi, ka, oo, oo, hey, ah. Dami pa pala doon, oo. <laughs> Bin. Wow. Oh, dito pala ang food court. Cinema. Power Mac. Ah, dito pala yung food court. May food court pala dito. Dito.
Yun na, nakikita mo yun? Yun, oh.
Saan?
Yung may ilaw doon.
Ano yun?
C R tayo muna.
Saan?
C R muna ako.
Ano yan?
Mother, C R muna ako.
<laughs> Okay.
C R muna tayo!
Saan tayo punta, Bin? Saan? Ano yan? Quantum? Hindi naman time zone yan eh. Hindi. Quantum yan, oh. Yan. Oo, ang ganda, oh. Ah. Saan? Naalala ko tong ano, Quantum. Nung bata ako kasi Quantum yung pinaglalaroan lang namin eh. Quantum. Naalala ko lang tong Quantum na to. Oh, mga taga Dasma, S M Dasma, oh, di ba? Quantum pa dati. Yun lang mahirap dito. Ipitin mo, ipitin. Ay, sayang. <laughs> Binitawan, binitawan. Binit, binitawan eh. Yan, kumapit ka ako. Ay, sayang. <laughs> Wala, masasayang yung ano mo. Ne. Umaandar. Umaandar. <laughs> Gumagawa ka ice cream? <laughs> Ay, sorry. Payout mo ulit.
Tignan mo sa ilalim.
Wow.
Brother! Brother! Tignan ka po ba?
Pamalit.
How much, how much, how much?
Payout kami, payout. Nakuha namin yung dragon.
Cash out, cash out.
Payout. Wala, ayaw na. Mamaya na daw yan.
Mag-ano muna ikaw?
O, bili. Mamaya na yan. Bili na, mag, kunin mo na yan. <laughs> Ano na? Nakuha namin yung dragon. Ay, ano, dragon. <laughs>
Ayan.
Oo. Oh. Ay, hindi. Phoenix yan eh. Yung dragon. Paldo, oh, puno. Out pa kami guys, kaso na huminto.
Oh shit, what is that?
Huminto yung payout. Nasira yata. Sige. Ganyan.
Ang kay kay brother, what is that?
Kaya nga eh. Hindi ko alam kung paano palitan yan.
<laughs> Pinindot mo lang yung gate.
Ayan, dragon.
Oh, ay, hindi yun.
Oo, yan. Kunin mo. Kunin mo yan. Ah, nakapuno na kami. Oh. Dami na naubos na ano, coins. Lalaro kami ng basketball. Basketball, basketball. Basketball. Shoot mo da. Ay, <laughs> hindi na. Ay, bola.
Boy, bagal mo mabalik. Nakuha natin? Perfect! Ah, may target tayo! Oh, ayos na. Busy-busy, ayaw pa umuwi. <laughs> Nagpapanalo pa, oh. <laughs> Yung isa boring na eh. <laughs> Ayun guys, pauwi na kami. So, inabot kami ng four hours sa kakalaro sa Quantum. So, ayun, pauwi na kami. Buti na lang walang ulan. O, diba? Lakas ng hangin. Ayan, so papunta na kami ng sakayan.